Hi guys! Um,
Saan tayo pupunta?
sa Quiapo! Simbahan ng Quiapo! Malapit na tayo guys! Um, konting uto tayo lang!
Malayo pa.
Konting uto tayo lang guys! Tatapos na tayo! Ay! White man! I'm gray man! Ay po. What's up guys? Shout out dyan mga Pilipino.
Okay, fifty kayo po.
Malapit na tayo sa simbahan ng Quiapo. Antiyoy lang.
Ayan, fifty lang madam ha.
Konti, konting lipaday lang, King. King, konting lipaday lang.
Ayan, tuloy-tuloy, huy,
Ayan.
K F C. Then K F
Diretso, diretso muna tayo. Malapit na tayo sa Quiapo.
With my brother pakita mo.
Ay, ay, my brother.
Brother, brother. With my brother.
Say hi to my brother.
Sige.
C. B.
Hey guys, etong nagpapatok nagkapatid. Patukin, patukan niya ako. Lagi guys. Pumunta kami sa simbahan ng Quiapo. Batang Quiapo. Ah, pumunta na tayo sa Batang Quiapo. Tara na. Laki. Ang laki pala ang Quiapo.
Pakita mo kaya po, pakita mo.
Na makita.
Pwede. Dito kami sa Dito kami dito.
Ayun lang eh.
Batang Quiapo. Ang laki ng Quiapo. Guys.
Welcome to my vlog, guys. Ito pa nga naman ano.
Hanggang three hundred.
Guys, malapit na tayo.
Wait.
Hanggang.
Eh, twenty lang. Video mo kaya po. Kaya
Ma'am, Nazareno Fiber, kahit fifty lang Nazareno, sir. Ma'am, Nazareno Fiber, kahit fifty lang Nazareno, ma'am, oh. Ma'am, Nazareno Fiber, fifty lang Nazareno, ma'am, oh.
Guys, ito na.
Ma'am, Nazareno Fiber.
Saan kaya si Mama? Kanina pa siya wala. Ito, Mama.
Dito tayo sa gilid lang. Harap parang tayo. Dito tayo.
Kaya ba inyo ito basahin, guys? Comment down below. Ano to? Ano kaya to, guys? Ano? Ano kaya to, guys?
Ayan, go na!
<laughs>